Hello mga mamis, nung nagising nga si Kyle, ito na nga at tinawag ko na nga para pakainin. Kinuha ko na nga muna dito yung cellphone niya. Paano ba naman kasi ang aga-aga nga eh nagse-cellphone? Sa umaga talaga kasi eh, wala pa talagang ganang kumain si Kyle. Pero pinilit ko nga lang yan dahil aalis na nga din talaga kami mamaya. Sinangag nga itong nilagay ko sa kanya pero konti nga lang, tapos nilagyan ko nga lang ng isang maliit na hotdog at itong Spam. Nilagyan ko na nga din talaga siya ng ketchup dito. Kitang-kita naman sa mukha ni Kyle na ayaw pa nga talaga niyang kumain, pero sabi ko nga hahawakan ko nga yung cellphone niya para makakain ng maayos. Para nga makakain kahit konti itong si Kyle, pinayagan ko na nga din talaga siyang mag-cellphone. Habang inaayos ko naman dito yung mga gamit namin para nga mamaya pagpa-uwi eh wala na ngang makalimutan. Ginising na nga din ni Kyle yung daddy niya dahil gusto nga daw talaga niyang mag-swimming. Maaga-aga pa nga kaya naman pwede pa nga talagang mag-swimming tong si Kyle. Nilagyan na nga din muna siya ng daddy niya ng sunblock. May ginagawa pa nga kasi ako dito kaya naman yung daddy na nga talaga ni Kyle yung nag-asikaso sa kanya. Kanina pa nga talaga palo na palo si Kyle dito. Paano daw ba naman kasi namimiss na nga daw niyang maglaro ng badminton. May mga batang naabutan na nga din si Kyle dito na nagsuswimming. Yung daddy nga ni Kyle yung nagbantay sa kanya dito.
Oh, yung daddy!
Katapos ko ngang maligo, naabutan ko nga na tumatalon si Kyle dito. Diyos ko po. Kapag nga talaga yung daddy niya yung nag-aantay sa kanya, eh madalas hinahayaan siya para nga daw mag-enjoy tong si Kyle dahil malaki na nga daw. Inaya ko na nga din si Kyle para mapaliguan dahil maya-maya nga aalis na din talaga kami. Sabay nga din pala silang nag-swimming ni Stanley It kanina. Bali ngayong araw nga na to ay birthday talaga ni Stanley It. Katapos nga nilang kumain ng chips, pinalabas ko na nga din tong si Kyle. Dahil aalis na nga talaga kami dahil 10 a.m. nga talaga yung out namin dito. Di na nga kami nakapag-video dahil nakatulog nga din talaga kami ni Kyle. Ginising nga lang talaga kami ng daddy niya tapos maya-maya nga bumaba na nga din talaga kami ni Kyle. Dumaan na nga din kami dito sa may Clark. Akala ko nga nasa tabi ko lang si Kyle pero nauuna pala ko kaya naman ito hinintay ko na nga talaga. Dito nga ay nag-aaway na nga talaga kami ni Kyle. Paano ba naman kasi hindi ko nga alam kung ano yung gusto niya. Dito nga din kami kakain sa S&R dahil favorite nga talaga ni Kyle yung pizza. Para nga maging good mood nga muna itong si Kyle, dinala na nga muna namin siya ng daddy niya dito sa may labas para nga makapili ng mga pagkain na gusto niya. Habang inaantay nga yung mga order namin. Naghahanap nga si Kyle ng Dubai chocolate dito pero wala naman talaga siyang nakita. Nilapitan ko nga din si Kyle dahil sabi ko nga sa kanya kunin niya yung alam niyang kakainin niya lang at hindi talaga masasayang. Ito ngang una niyang nakuha, tuwang-tuwa siya dahil napapanood niya nga daw to sa TikTok. Favorite nga din ni Kyle yung candy na to kaya naman ito kumuha na nga din talaga siya ng isa. Madalas kasi si Kyle nga ay takaw mata lang talaga.
Marami nga talagang napapanood si Kyle na ASMR. Kaya minsan kapag nakakakita siya ng mga kinakain sa napapanood niya, eh gusto niya nga rin talagang tikman. Kala niya nga lang masarap pero madalas nga na hindi niya nagugustuhan yung lasa. Pero sinasabi nga ng daddy niya kung hindi nga daw titikman ay hindi malalaman kung ano yung lasa. Kaya naman kapag sa daddy niya nga ay okay lang pero sa akin ay hindi. Diyos ko po. Nakabili na nga si Kyle ng mga gusto niya kaya naman ito bumalik na nga kami sa pwesto namin tapos yung binili niya ngang ice cream ay kinain na nga muna din ni Kyle. Si Kyle nga talaga yung kauna-unahang kumuha ng pizza dito. Ano nga daw ba naman kasi eh nagugutom na nga talaga siya dito. Gutom na nga din ako pero inuna na nga muna namin ng daddy niya itong si Kyle. Hindi na nga nakapagpigil kaya naman ito dito na nga lang muna kumain si Kyle dahil dito nga nakalagay sa lamesa yung pizza. Nice na nga muna namin para naman hindi din mahirapan tong si Kyle. Mahilig nga talaga si Kyle sa mga spicy kaya naman ito nilagay na nga niya yung buong sachet dito sa may pizza na kinuha niya. Hindi nga din si Kyle talaga naglalagay ng mayonnaise dito pero ako mahilig talaga sa mayonnaise kapag sa pizza. Dito nga sa isang pizza na to hindi ko pa nga talaga naubos kaya naman binigay ko nga sa daddy niya. Pero itong si Kyle grabe talaga kapag pizza na yung nakaharap sa kanya dahil nakatatlo nga talaga yan at gusto pa nga talagang humirit. Gusto pa nga daw niya kumain pero ayaw na nga daw ng tiyan niya dahil busog na busog na nga talaga siya. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!